Good morning guys, mahaw ta. Ito yung toast again. Paborito ko ito yung sourdough na bread. Uh, tinutoast ko at saka avocado. Timmy, get down. And the dog. At saka nilagyan ko ng feta. It's my favorite talaga. Feta cheese at saka mayroong hummus na may olive. Ito yun. Ayan. Ito yung laman niya. Ayan. Paborito ko ito. It's a dip siya. Pero nilagay ko siya sa toast. At si Mister nandoon siya sa bedroom. Doon siya nag, ano, mag-breakfast kasi mas warm di, doon. At saka malamig dito. Uh, nagdala siya ng ano, bread at saka butter at saka ay, ang paborito niya, marmalade. Sabi ko, huwag kang kakain ng marmalade. Yung mga sugar ba? Mga jam, matamis. Mm, kagabi, mayroong ano dito, mayroong chocolate brownies dito. Sino ba yan nagdala yan? Mayroon dito sa misa kagabi. So, dala ng anak ko ang babae. Kumakain siya. Slice. Hindi naman niya kinain yung lahat, yung isang slice. Masama sa kanyang cancer yan. Pag mayroon kayong cancer, kailangan avoid kayo na kumakain ng mga sugary food. Kahit mga prutas. Avoid, uh, avoid to drink also um, juice, yung mga sugary. Mm. So you have to starve the cancer of sugary food. Ang kailangan kainin nyo is yung mga vegetable, yung mga plant-based, no? Mga vegetable talaga. Kung mayroong mga organic, yeah, pipiliin yung mga organic na vegetable. Pero siya, matigas ang ulo. Ngayon, then sabi niya sa akin, I'm getting better daw. <laughs> No. Hindi pa niya tapos yung mga ano niya. Hindi pa tapos. Um, mayroon siyang second treatment um, uh, early July. So, second of July. Nagpa-book ako doon. May injection siya. Yeah. Hindi talaga niya ma mapigilan yung ano niya. Kumakain talaga siya yung traditional niya na toast with butter and marmalade. No, mahilig talaga diyan. Lalo na sa pag sa breakfast. Yun ang talagang mga mga English people na mahilig kumakain ng marmalade sa umaga.
Inofferan ko siya yung ganito, oh. Why you don't put avocado and hummus and cheese? That's a very healthy food, not sugary food. So, ayaw niya. Okay, bahala siya. Mm. Ako, I'm trying to make a healthy food for him, to feed him a good healthy food. Yeah, yung mga mga vegetable, mga green vegetables, yun ang pinapakain ko sa kanya. Kasi um, yung mga Brussels sprout, beans, mga broccoli, cauliflower, cauliflower at saka yung carrots, tomato. Tomato is a very good talaga sa mga tao na mayroong cancer because tomato is a very high antioxidants. So, nag-research talaga ako kung ano ang ipapakain sa mga taong may prostate cancer. So, yun. Pero, kuka, hindi niya mapigilan na matempted talaga siya na kakain ng mga ano, mga sugary. Hmm. Okay. Nandito yung ano niya. Malaking slice ito ah. Ano ba ito? Yeah. Mm? Chocolate cake. Very high in sugar ito ba? Maliban lang kung homemade na cake. Kasi pag ako ang gagawa ng cake, um, linagyan ko lang ng less sugar. Instead of one cup of sugar, I'll just make it into a half cup of sugar. Sometimes, yung mga cake na nasa supermarket is very high of sugar talaga yan. Very, very rich, no? Uh, yung cancer is avoid to eat sugar, less, uh, eat less red meat, and eat less fat as well. Mm. Ayan. Hello, Timmy. Mm. So, kami lang dalawa dito, guys. Wala yung mga bata kasi nag-holiday yung tatlo kong mga anak. At saka yung aso dito ay <laughs> makulit yung aso. Yung alaga ng, ito ang alaga ng anak ko. Ano to yan? Mm-mm. Ayan. Ayan. <laughs> Napakakulit niya. Mm. Ito mga alaga ito ng anak kong babae. Kahapon, dumating ako galing sa work. Doon siya sa front gate. Nag-abang siya doon. Tinitingnan niya yung ano, yung passenger seat ko. Na mayroon ba si, ano, si Alisa? Wala. Then she's just ran to the car and checking at the at the front seat. <laughs> Walang tao. <laughs> Poor Timmy. Hmm. A little bit quiet. So yesterday, uh, I just give also a game for them because they like playing uh, ball. So, ayan, para hindi sila ma-boring. Mm. So, ayun.
<clears throat> So, malamig na talaga dito, guys. Uh, kahapon, ano ang very, very sunny, blue sky. At saka walang single clouds na makikita mo. Ngayon, cloudy. Opposite talaga. Kaya nga, malamig. Mm. Ha, okay. Thank you for watching, guys. Bye.